Hey guys, let's eat! Meron tayo ditong yummy adobongsitaw and Bisaya adobong batong. Akong favorite guys, kain tayo. Uy, umingay si Roque. Nag-ingay si Roque sa cellphone ko. So naka-live siya, no? Kain tayo guys kasi sobrang gutom na ako. Kung makikita nyo, umitim siya kasi ang ginamit ko na soy sauce dito guys ay yung ating ano yung soy sauce na gamit ko, yung dark soy sauce ang ginamit ko, kaya ganito yung kulay niya. Sabi ko nga sa inyo guys, eh, ang sarap-sarap kong magluto. Pag ganado ako, di ba? Tikman mo. Tikman natin guys. Oh. Alam nyo kung ano hinalo ko dito? Yung roasted pork natin. So, finry ko yun. Tapos, dito ko minix. Sarap. So, masarap sa kanin to guys. So, meron tayong kanin dito ah. Ito nga palang kanin na to ay luto ni Josh. Ang galing nung magluto ng anak ko guys. Sobra. Daig na niyang magluto si daddy ng kanin. Si Josh perfect na magluto. Tingnan niyo yung kanin oh. Oh, siya nagluto niyan. Every time nakakain kami sa bahay, pag hindi nabibili ng food guys, pag rice talaga, si Josh yung nagluluto. Hindi na ako ang nagluluto ng rice, siya na nagluluto ng rice. So magaling na si Joshua. Na-train natin yan, no? Di, oh, sino ba nagturo sa'yo na magluto ng rice? Di ba ako? Oh. Sino nagluto sa'yo? Eh, sino nagturo sa'yo? Hoy, nasa tabi ko si Joshua, guys.
No one. No one.
Eh, grabe siya. Grabe siya, no one, ha? O, paano ka natuto? Sino nagturo sa'yo? Eh, yung daddy mo hindi marunong magluto. Walang marunong magluto dito, guys, ang kanin. Ako lang ang expert. <laughs> Charot. Kain tayo na padami tuloy yung lagay ko. Kain tayo, guys. Ay, magkinamot ko. Eh, kutsara, kutsara. Atik po ko kutsara, guys. Dili ko magkutsara, guys. Magkinamot bitaw ko, guys. Patik-atik rin ako nang pakita sa inyo nagakutsara ko. Pero pag adobo ang ulam ko, guys, kinamay ako. <laughs> Bahala kayo dyan. Kinamot jud ko, guys, no? Hindi pwede yung kutsara, hindi ako mabusog. So, kain tayo, guys. Kain tayo. Bye-bye. Thanks for watching.